Mga kabest, magandang magandang gabi mga kabest friend. Ngayon po ay twenty twenty-five na po tayo, no? Uh, last twenty twenty-four kasi, uh, last year, ano, um, napaka-busy ko, napaka-busy ko kasi marami akong ginagawa, ano po mga kabest. Ay uh, naglagay tayo ng maliit na negosyo kasi kaya hindi ko muna naasikaso yung uh, pag-vlog, ano ho. Pero ngayon, awa na Diyos, ay may time na tayo Uh, sa mga, para masagot yung mga katanungan ng ating mga kabest. Ano po? So marami pong tanong mga kabest friend natin. Uh, so pinili ko lang muna itong isang, uh, sasagutin ko lang muna itong isa. Pero uh, asahan niyo po, sunod-sunod na po tayong mag- mag-upload ng mga videos. Ano ho? Um, ngayon kay si Sir Roy Comendador, ano ho? Uh, ang tanong niya kasi, babasahin na po natin mga kabest friend. Paano sir kung zero point zero, I mean zero point four zero ang sukat, tapos five pieces, nakasetting, nakasetting sa platinum or eighteen K gold, paano malaman ang presyo? Actually ho, itong, itong tanong ni Sir, no, ni Sir Roy, ay uh, hindi, dalawa kasi, no, platinum plus gold pa, no? Siguro yung, yung jewelry niya naka platinum or settings, pareho naman po mga precious metal yan. So um, sagutin natin, ano, yung sinabi ni Sir na zero point four zero yung sukat ng diamonds. Ito, kahit hindi niya sinabing diamond, pero ito diamonds ang tinutukoy niya dito mga kabis. Ngayon, ang gusto ko lang malaman ninyo na, na may mga vlogs na ako dito, uh, kung paano kumuha ng presyo ang uh, ang isang, or paano natin makuha ang presyo ng ng uh, ng isang jewelry. Ano po? Uh, alam niyo po, pagdating sa diamond, so kasi bago mo mapresyo ng diamond, kailangan muna, no? I- sinabi ko na ito, pero kailangan muna na alam mo ang four C o yung uh, yung cut ng uh, isang diamond, no? Actually, may nasabi na siya itong four point four zero, ano? Ito yung ito yung uh, sa karat, ano ho? Karat, no? Ibig sabihin yung size ng diamond. Tapos dapat alam natin yung cut, ano ho? Kung anong klase yung cut niya, kasi maraming cuts yung uh, yung uh, diamonds, ano ho? Yung mga marami yan, may mga kung ano nung round brilliant cut, ano po, may tas may sa round brilliant, may tapos yung mga round uh, shape, mayroon pa yung mga ano, single cut, double cut, ano po. Tapos marami pa yan, no? Mga may mga oval, ano po.
Ah, tapos, kailangan po natin ding malaman bukod sa yung karat niya, no? Yung uh, cut niya, dapat alam din po natin yung color, no? Yung color, tapos followed by the clarity, ano? Kaya alam niyo po ba yung mga mga appraisers o yung mga tumitingin ng mga jewelry pagdating sa diamonds, lagi silang gumagamit, humahawak ng loupe lens. Ano? Loupe lens, no? Hindi ko lang dala ang loupe lens ko ngayon, pero may mga loupe lens silang dala, sinisilip kasi nila yan, tinitingnan nila yung clarity ng isang diamond. Bago natin mapresyohan kasi ang, di- ng, ang diamond so kasi, dapat alam natin yung four C. Kaya maselan po talaga magbigay ng presyo uh, ng, ng isang jewelry or ng isang diamond kung hindi mo, hindi ka dadaan dun sa four C na yon. Ano ho? Kaya, kaya ang tanong ni sir kasi, yung point forty, ano po, yun yung karat, ano, yung karat niya, no? Yung size, ibig sabihin. Tapos, yung, hindi pa sinabi niya ito kung yung cut, tapos hindi pa niya sinabi ito kung anong kulay, no? Tapos yung clarity. Kaya po, ah, yung may mga diamonds kasing mga, may mga, may mga certificate, no? So, nandun na, detalyado yan. Kung sana itong tinanong ni Sir, ni Sir Roy, kung yung jewelry niya, kung may certificate sana, ay maibigay niya sa akin, sir, ma, may chat mo ako, may message mo ako na kung ano yung uh, nakalagay dun sa certification kung mayroon man, ano, para masagot po natin. Tapos, yung jewelry, yung, I mean yung metal po, yung platinum or gold, no? Dapat ho ay alam natin kung gaano kabigat, gaano katimbang. Tapos marami yung kasukasuhan yan, marami tayong titingnan dyan bago natin mapresyuhan, no? Kung makuha natin, ma-determine natin yung sun diamonds, no? Titingnan pa natin yung ano, yung metal, yung yung uh, platinum or gold niya. Kung uh, kung uh, anong kilatis, ano ho? Sinabi ni Sir dito yung eighteen K, no? Tapos titingnan pa natin doon yung ano, yung uh, yung yung pagyari, yari ng ano, kung ito yung imported, no? Yung uh, imported or locally made, no? So marami titingnan po yan mga kabes, no? Sir Roy, yun po yung uh, eh, sana nasagot ko yung tanong ninyo. At uh, sa ulitin po, kung may gusto pa kayo itanong, mag-message lang kayo, mag-comment lang po kayo sa mga videos ko at sasagutin po natin. Pasensya na po sa mga ibang hindi ko agad nasagot, pero asahan niyo po, sa tulong at awa ng Diyos, masasagot natin yan yung mga katanungan ninyo mga kabes. Yun lang po mga kabes. Maraming maraming po salamat sa patuloy niyong pagsubaybay sa aking mga videos, no? Uh, nasa four thousand plus na tayo mga subscribers ko. Salamat ng marami. At uh, hanggang sa muli po mga kabes. Bye-bye.